Hi! Good morning everyone! Dito kami sa friend. Magpapapasyal ako sa kanyang mango tree. <laughs> Ayan. Tingnan natin yung mango tree niya. Ang liit-liit lang. Maliit lang na puno pero maraming bunga. Ayan na. Maghihingi tayo nito ng kahit hilaw pa. Ay, tinatakpan nila to kasi kinakain ng bats. Ay, open. Sira. Mangga. Mataas nga. Malaki daw to. Pinuto lang niya. Tapos, kailangan lagyan nito para hindi makain ng bats. Mababa lang. Tatlo. Di niya matakpan kasi mataas, di niya kayang abutin. Meron din siyang kalabasaan. Oh, ang daming maging bunga. Bakit puro flower? Bakit ganun puro, puro flower? Walang naging yaring ano. Walang nangyaring bunga.